Four hours sa YouTube. <laughs> Op, op. Basta guys, ang plano ko ngayon ay punta lang sa park. Pumunta sa center, doon ako tatambay sa center. Yan. Hmm. Bahala na kung sino makita nating wild dogs. Hmm. Kasi basta bahala na kung sino makasama natin. Oo, di ba? Lapit lang. Company na namin yun, isang liko na lang. Salubong pa natin si Potpot. Ayun talaga nasa isip ko guys. Sabi ko ngayon, ngayon pupunta ako. Dito nga ako dadaan sa likod oh. Para ka ako si Potpot lang yung makita ko. Tapos makita niya si Snoopy. Oh. Kasi kung ano-ano. Para makabawi man lang kasi inaway siya ni ano eh, Panda. Wala naman siyang gagawin, naamuyin niya lang eh. Si Panda eh. High blood eh. So ganun. Ayun, nag-meet na sila. Ang galing, di ba? Mamaya na. Psst. Hmm. Snoopy, magantay ka ng stoplight ha. Psst. Snoop, turuan kita tumawid.
이십일 번 버스가 잠시 후 도착합니다.
Ishibilbun?
이십일 번 버스가 잠시 후 도착합니다.
Darating na daw yung number twenty-one na bus. Sabi dun, sabi ng T V. Ishibilbun 버스가 도착합니다. Bus, the bus number twenty-one is... Shh, tara dito, tara dito. Hmm. Ano, kasama sila, solo flight na. Snow, ano ba yan? Taas mo yung paa mo. Laging umiilalim eh. Hmm? Tatawid na tayo, tatawid na. Kadya, kadya, kadya. Korea. Chamshi, uy, ka. Lo, angas nitong mga ano na to, nakagawa. Oh. Ano ba yan? Tara, tara. Go, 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 go. Shh. Yung aso talaga may makita lang na ano eh, hinto. Kung ano-anong gagawin. Snoopy, tayo ay tatambay lang sa park na pinagtatambayan ko. Kung saan kita hiniling. Sabi ko kasi gusto ko magkaaso eh. Ngayon, babalik tayo doon. Sabihin ko natupad na. Thank you Lord. Doon ako sa spot na yun kung saan ako ano, kung saan ako tumatambay. Tumambay at sabi ko, tinanong ko kung bakit ba ako dito dinala. Tapos yun, ito na, ang dahilan. Kaya babalik ako doon sa spot na yun. Kasama ko na si Snoopy. Ko, ito pala yung dahilan. Magkakaroon pala ako ng Snoop Dogg. Snoop Dogg. Snoopy, Snoopy, Snoopy.
Kagabi sila lang pinatso. Lakas ko kay bro, di ba? Thank you, bro. Basta, ayun kasi yung time na ano, talaga parang tuliro yung isip ko. Ano ba, aalis na ba ako dito? Parang magti-T N T na ba ako? Yun na yung tumasagi sa isip ko, lilipat na ba ako ng company? Parang pagka-out nun, wala ako sa sarili. Naglakad lang ako dito. Lakad lang, tapos nagba-vlog ako nun eh. Ayun nga yung vlog ko na yun, pero di ko siya bi-, hindi ko siya inano, hindi ko siya pinost yung vlog na yun kasi nga, kasi parang baka mamaya puro negative yung ano, nasa Korea ka na, puro ka pa reklamo pa. Basta ganun. Tapos yun lagi tinatanong, ba't ba ako nandito sa ano na to? Ba't ganito? Walang ano. Kumanta si Panda. Si Panda kasama natin kanina umaga, di ba? Hindi ko nga nahatid si Panda. Guys, may live ako kaninang umaga. Ang ganda din ng live. Kaso ano, na-delete ko. Ay, go. Kasalanan ko, kasalanan ko. Mm-mm. Kahapon nga, di ba? Hindi na natin sila kailangan hanapin eh. Si Peanut, kusa lang. Sabi ko, hey, tambay lang ako sa C U. Bahala na kung sino maka-, makakita sa amin. Si Peanut nandun. Naramdaman nata eh. O baka papunta rin talaga sa amin. Nakita lang kami sa C U. Eh, tingnan niya, i-, i-, ano ah. Nasa kabilang kalsada siya guys ah. Wow, ganda dito Snoopy, pictorial oh. Kaso mas malalaki pa sa halaman eh oh. Ang ganda oh. <laughs> Di ba? Ang ganda ng live kanina guys. Na-delete ko lang, sorry, hindi mo balikan. Hindi pa naman na mauulit.